Napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at ibang bansa. So sa inyong lahat, uh, ito na po ang update sa ating kamatis, kung saan may mga bunga na. Ayan mga ka-farmers. So ngayon, uh, nagpapa-spray po tayo ng fungicide na may kasamang foliar para sa mga bunga po ito mga ka-farmers, para mapaganda natin ang mga bunga at hindi pangit tingnan, no? So nagpapa-spray tayo at pinapatama natin direct sa mga bunga ang mga fungicide. Yan. So siguraduhin yung matamaan ng bunga ha. Talbos. So yun po no mga ka-farmers, no mga ka-viewers. So pinapatamaan po natin sa ating spray ang mga bunga. Kagaya nito oh. Yan. So nakakatuwa na po mga ka-farmers kasi may mga bunga na po ang ating kamatis. Po sobrang kapal pa. Na kana mga bunga dagko sa palya bitang harbisonon ay yung lagi iga ha. Kana yung mga udlot lang og kanang bugong mga bunga may paigo. So yun po no mga ka-viewers, ang ating update sa ating kamatis. Maganda nang tingnan. Ayan po. Si ka-farmers yan nag-spray. So yan, ganyan lang pa mga ka-farmers, mga ka-viewers ang pag-spray. <clears throat> So magkabilaan po. Yan, pinapatumua, pinapatamaan ang bunga, talbos at saka bulak para manatiling maganda. Ayan. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Thank you so much sa iyong pagpanood.